Pinatid niya.
Ah, sige. Bye-bye.
Pinatid ako sa munisipyo.
Ano talaga pagka meeting.
Hindi na talaga lumiliw.
Ano, gano'n talaga kapal? Ano?
Meeting.
Ah, meeting. <laughs>
Alright.
Ginagawa mo naman yun.
<laughs>
Nung nakaraan, di ba hinahanap si JJ?
Siyempre, sa'yo lang may tatay.
Pero mapasok si JJ sa office ako.
Meeting sa for ano eh, for Forbes.
Ayun, may papasok na bagong design pre. Hindi, bagong design na project.
Ah, oo, meron daw bagong mall.
Parang
Sino na bang boss ni, ano?
Alamin ang mga dapat gawin pagkatapos ng lindol.
Ni JJ?
09.
Paghandaan ang casualty. Iwasan gumamit ng elevator at pumasok sa mga nasirang gusali. Suriin ang sarili at ang mga kasama kung may natamong pinsala. I-check kung may nasirang linya ng tubig, kuryente o may natapong nakalalasong kemikal.
Ano?
Kung may sunog, agad itong kontrolin at puksain. Makinig sa radyo para sa mga announcement at updates.
Ano? Ano?
Isang paalala mula sa Red Alert at DZMM Radyo Patrol.
Sino wala sa atin sa linya?
Sino nga?
Ha?
Ayun na, may dashcam ako.
Saan ka galing? Sa labas na galing, di ba?
Ano sa labas? May dashcam ako. Nasa loob na ako.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Bakit?
Anong pangalan mo? Ano sasabihin pangalan mo?
Ikaw ang bastos.
Sa labas ka galing, Brad!
May dashcam ako, oh. Nasa linya ako.